Ayan, ang laki ng ano, laruan na bahay. Dito kami sa ano, kapatid ng amo ko. Sa kapatid ng amo. Dito kami sa playroom. Ayan. First time ng alaga kong gumala. Hmm? Huwag na iyak. Hindi naiyak si Fofa, ha? Babaeng babae ang mga kulay. Kasi lahat ng pamangkin ng amo ko, mga babae. Kaya pink na pink. Pink na pink. Ayan. Dito kami sa taas kasi umiyak yung alaga ko sa baba. Iyakin kasi to. Lalo na nanibago siya sa bahay. Kaya first time niya tong gala. Gawin ko ano yung ano mo? Boses mo, Fufa. Gawing voice over. Huh? Voice over. You want to play? You want to play? Look.